Happy New Year, Nga Kainsan.
Mga kainsan, nandito tayo ngayon sa Bocaue, Bulacan. So yun, namili po kami ng mga pangmalakasang paputok. Kung mga tinda natin dito, mga pangmalakasang Levi's. Siyempre, magpapaputok din tayo ng mga pangmalakasang fireworks. So yun, makikita nyo mamaya yung binili namin na Pantasya. one hundred fifty shots. Wow! Grabe. Napakasarap sa mata nun. Papuputokin namin pera. Pero okay lang. Good luck po yun mga kainsan. Uh, siyempre, kailangan din natin magpaputok kasi last year, nung nagpaputok kami, maganda talaga ang pasok sa amin ng uh, nakaraang taon. Itong taon na to. Nandito tayo ngayon sa Bocaue, Bulacan. And then, ayun yung pangalan ng binili natin. Ito yung isa sa pinakamura na bilihan ng paputok. Wholesale na po yan mga kainsan. Pasok, Boss A!
So ayun guys, ayun nga, magbabayad na nga po si Madam K natin sa ating mga nabiling fireworks. Medyo madami-dami to dahil gusto natin mag-enjoy talaga tayo sa New Year natin ngayong twenty twenty-four para maganda po ang ating mga pasabog at gumanda po ang ating twenty twenty-four next year, alright? So ayan, marami pong nabili si Madam K. Tingnan niyo naman po. Kung gusto niyo pong uh, bumili po ng mga affordable po na paputok, dito na lang po kayo sa Bocaue. Ang pangalan po ng shop ay...
Yung shop ay...
Ano ba?
Papasok na po tayo sa bar natin para ipasok ang mga fireworks dahil bawal itong mainitan.
Yes, pero napakainit din.
So yun mga kainsan, babiyahin na tayo papuntang Cabanatuan. Thanks for watching. Bye-bye. Wala.
Ang galing mo, Boss Jay!
Ayan si Boss Jay. Ano ba handa natin, Boss Jay?
So yun mga kainsan, ang handa po natin, paputok po yung handa natin. <laughs> Ayun, konti lang naman kami, kaya ito lang hinanda namin. Maheti, tsaka manset. Tsaka syempre, kailangan natin ng pampaswerte. Kita nyo naman, kakainin po namin yung itlog ngayon mamaya.
Yan po, kakainin po namin yung buo.
Tapos ito lang, ganyan lang.
Thank you, Madam Jenica.
Pinagbigay na to kay Jerny.
Tsaka mas nag-invest kami kasi sa paputok ngayon kasi good luck, di ba? Kailangan natin paputokin yung pera.
Pakilala mo ang mga pangalan ng mga paputok.
<laughs> Okay, ito po yung ano, ah, uh, ano tawag dito?
Hindi ko alam.
Losses po ito. Ito yung pumupusit-sit ng tatlo. <laughs> Pumuputok mo yan ng tatlong beses. <laughs> Tapos ito naman mga kainsan yung ano, yung parang nagwe-welding ka rito, welding rod. Ito naman yung ano, may maganda daw to sabi nung nagbenta sa akin eh, wishing light. Bago mo siya sindihan, magwi-wish ka muna dito. So, dito ko i-wish lahat ng gusto ko i-wish.
Wala ka mamaya ka na mag-vlog, oh.
Oo nga, teka, ito na nga, matatapos na to. Balutin ko na ng buhok.
Hindi. Hindi ganyan. Ginagawa mo naman design. Ang ginawa mo, bitin. Paano maipipigil ng isang baligya?
Ay, matakot, nandito ako. Ako magliligtas sa inyo. Okay? Oh, ano matakot ha? Huwag ka matakot. Huwag ka na matakot. Sobrang kaba mo. Ninenervyos na. Huwag ka matakot ha? Oh, andito ako. Andito si Daddy. Huwag ka matakot. Oh, huwag ka matakot.
Isa, isa.
Mm, mm, mm.
Ano yun kasi?
Takot na takot na maputok eh. Mm. Binong-binong mo ba yung ikaw eh binubuhat, kaya arte mo?
Isa, isa. Tignan, tignan mo kunyari, tignan mo, tignan mo, magtinginan dapat kayo.
At syempre, hindi mawawala yung ating kwitis. Ayan, one hundred pieces po yan mga kainsan. Napaka sobrang dami natin papuputukin ngayong bagong taon. So dati, yung pinaputok lang namin na fireworks ay uh, sixteen shots. Ngayon, sobrang dami nito, one fifty shots. Makikita natin ito mamaya. So tapusin nyo po yung video para makita nyo yung pailaw natin.
Three, two, one.
Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year, everyone! Wow! Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Sakit sa ulo! Happy New Year!
Happy New Year, nga Kainsan.
Oh, mo tatamaan ah.
Ilang